Magandang araw sa inyong lahat. Ang ating tatalakayin sa araw na ito ay tungkol sa wika, mga kahulugan at mga katangian nito. Ang mga layunin sa araling ito, una, natutukoy ang mga kahulugan at kabuluhan ng mga konseptong pangwika. Ikalawa, nagagamit ang kaalaman sa modernong teknolohiya sa pag-unawa sa mga konseptong pangwika. Handa ka na bang alamin at sumagot sa mga tanong na may kaugnayan sa paksang tatalakayin? Tara na at simulan na natin. Ano nga ba ang wika? Ang wika ay masistemang balangkas ayon kay Henry Alan Gleason Junior Ito ay sinasalitang tunog na pinili at isinaayos sa paraang arbitraryo, na ginagamit naman sa komunikasyon ng tao na nabibilang sa iisang kultura. Sa madaling salita, ito ay sistemang komunikasyong nagtataglay ng mga tunog. Tunog ng mga salita na ginagamit sa pakikipagtalastasan. Naniniwala naman si Charles Darwin na ang wika ay sining, tulad ng paggawa ng serbesa at pagbibake ng cake na dumaraan sa napakaraming proseso bago ito mabuo. Para naman kay Buenvenido Lombera noong two thousand seven, ang wika ay palatandaan ng buhay at buhay ang mga gumagamit nito. Ito ay nagsisilbing tulay upang makamit natin ang ating mga mithiin. Samantala, para kay Paz, Hernandez at Piñera, ang wika ay bihikulo. Bihikulo ng ating ekspresyon at komunikasyon na naghahatid o nagdadala ng ating damdamin para sa ibang tao. Marami ding katangian ng wika. Maliban sa ito ay likas at katutubo, nagbabago at nanghihiram, ito din ay masistemang balangkas o ang pagkakaroon ng katanggap-tanggap na sistema ng pagsulat. Ang halimbawa nito ay ortograpiyang Pilipino, tamang spelling, bararila, at marami pang iba. Kabilang dito ay ang pag-aaral ng lingwistika tulad ng ponolohiya, Ang ponolohiya ay ang pag-aaral sa makabuluhang unit na binibigkas na tunog sa isang wika o tunog sa bawat letra. Ang pangalawa naman ay morpolohiya. Ang pag-aaral ng morfema o pinakamaliit na makabuluhang unit ng salita sa isang wika. Halimbawa dito, ang salitang maglaba ay mula sa pinagsamang panlapi na mag at salitang ugat na laba. Ang pangatlo ay sintaksis o pag-aaral sa formasyon ng mga pangungusap sa isang wika. Halimbawa, ang pangungusap sa Filipino ay maaaring mauna ang paksa sa panaguri at posible din namang pagbaliktarin ito. Tulad ng mga pangungusap na mataas ang puno at ang puno ay mataas. Samantalang sa Ingles naman ay laging nauuna ang paksa tulad ng the tree is tall. Hindi natin maaaring pagbaliktarin. Ang huli sa masistemang balangkas ay ang semantics. O ito ay isang pag-aaral sa relasyon ng salita sa bawat isa sa isang pangungusap. Dito, sa pagbuo ng pangungusap, ang mga salita ay bumabagay sa iba pang salita sa pangungusap upang mas maging malinaw. Ang halimbawa nito, inakyat niya ang puno, na kung saan ang pandiwa ay inakyat, na bumabagay naman sa panghalip na niya at pantukoy na ang. Ang iba pang katangian ng wika, ito ay binubuo ng mga tunog. Upang makabuo ng mga salita, kinakailangang mapagsasama-sama ang mga binibigkas na tunog. Balikan ang ponolohiya para sa mga halimbawa. Ang wika din ay arbitraryo o napagkasunduang gamitin ng mga tao. Halimbawa, napagkasunduan ng mga Ilocano na ang salitang balay ang kanilang gagamitin, kasa naman sa Chavacano at bay naman sa mga Tausog. Na ang ibig sabihin lahat ay bahay. Kung hindi mo ito maunawaan, ang mga salitang ginagamit mula sa ibang bayan, ibig sabihin hindi ka kabilang o kabahagi sa napagkasunduang arbitraryo. Dagdag pa riyan, ito ay may kakanyahan. Lahat ng wika sa iba't ibang lugar at bansa ay mayroong sariling palatunugan, leksikon, at istrukturang panggramatika. Minsan, may katangian ang wika na katangi-tangi at mayroon namang komon sa iba.
Halimbawa, sa Filipino lang may salitang po at opo bilang paggalang o ginagamit sa paggalang. Sa Ingles naman, ang mga salitang boy at boys na kung saan isang ponemang S lamang ang idinagdag ay malaki na ang ipinagbago ng salita, lalo na ang ibig sabihin nito. Sa wikang Swahili naman, na mula sa kanlurang Afrika, ang isang salita sa kanila ay katumbas na ng mahabang pangungusap sa Filipino. At napakarami pang ibang halimbawa. Dagdag pang katangian ng wika, ito ay buhay at dinamiko. Ito ay patuloy na nagbabago at yumayaman at hindi ito mapipigil. Halimbawa, ang salitang tubo ay napakaraming iba't ibang kahulugan at ibig sabihin. Ang wika rin ay nanghihiram. Halimbawa, ang mga salitang jeep at juice ay mula sa salitang Ingles na jeep at juice. Gayon din ang salitang edukasyon na mula naman sa Espanyol na edukasyon. Isa pang katangian ng wika, ito ay hindi maaaring ihiwalay sa kultura. Bakit kaya? Kaya nga tayo ay napipilitang humiram ng mga salita mula sa ibang bayan, sapagkat may mga salitang hindi maisasalin dahil wala itong katumbas sa nakagisnang kultura. Halimbawa, ang salitang malong ay walang katumbas sa wikang Filipino, sapagkat ang malong ay hindi bahagi sa kultura ng mga Katagalugan. Ang panghuli, sa mga katangian ng wika, ang wika ay uri ng komunikasyon. Tulad ng mga pipi, ang uri ng kanilang komunikasyon ay sa paraang pakilos at hindi wika. Ngayon ay natutunan na ninyo ang kahulugan, kahalagahan at katangian ng wika. Kaya naman, handa na kayong sumagot sa mga katanungan at iba pang gawain na nasa ating L M S na may kaugnayan sa paksang ito. Paalam!